Hi, hello sa ating lahat. Ngayon ay i-haul ko o gusto ko lang ipakita sa inyo yung aming nabili sa yard sale. Ito, dalawang box. Ano to? Um, nakita ko siya uh, plato. Pero isang tingin ko lang tapos hindi ko na chinek. Sabi ko kukunin ko. Tapos nakabox na talaga siya. So, ngayon i-check natin kung ano. Ito ating um, titingnan kung ilan yung laman. Ayan. Open na natin at ng ating makita yung laman. Ay, ito oh. Ganito. Ayan oh. Ang ganda. Nagandahan ako kaya ginetlak ko. Ilang piraso to. Ayan oh, may maliit. Set-set siya. Tingnan natin kung ilang set. Ayan oh, may maliit. Tapos ito oh. Ang cute nito. Salad bowl. Tapos meron pa nito oh. Ayan. Cup. So, ayan. Ating tingnan kung ilan ito. Ay, may maliit. Sunod-sunod siya yung set niya. Sunod-sunod yung maliit hanggang sa malaki. Hmm. Tapos ito, may ganito pa siya. Ayan, oh. So, ilagay muna natin sa sahig yung mga, ay, putik. <laughs> Nahulog yung takip. Hindi ko napansin. Nalaglag yung takip. Buti na lang hindi nabasag. Ay, ayun. Ayan pala siya, yung takip niya. Ayan. Buti na lang hindi nahul, hindi nabasag pag tanggal ko ng mga papel. Ayan, oh. So, tingnan natin kung ilang piraso. Tapos ito, oh, meron pala siyang mas malaki. Ang ganda. Nagandahan talaga ako dito, mga meme.
Kaya kinuha natin. Kaya kinuha ko. Mahilig ako sa gamit. Oh, parang ang buntis. Mahilig ako sa gamit sa kusina. Ayan. Ito yun mga meme. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven, ano, um, iba-ibang ano, style. Ayan, meron tayo dito, oh, yung maliit na ano, ano man tawag dyan? Basta iyon na yon. Tapos ito, may platito, may pozuelo, tapos may saucer, tapos meron pa sumunod na, ayan. Tapos ito ang cute. Tapos ayan yung plate. Tapos may salad bowl. Tapos may tea cup. Ah, hindi pala cup yan. Pang tea. Tapos ayan, ang cute. Malaki siya. So, ayan, ganyan. Ah, nabila, nabili ko to ng forty-five. forty-five dollars. Yeah, isang set siya. Ganyan siya. Sunod-sunod yung sunod-sunod yung laki niya. Tapos ayan, meron pa na yan, oh. Ganyan. So, hindi naman natin yan magagamit na pang araw-araw. Hindi malalagay yan sa cabinet. Ayan. Ito, ito gusto ko. Ito malaki na to. Ayan siya. Ang gulo ng lamesa. Pasensya na. So, ayan yung ating nabili sa halagang forty-five. Ayan yung set natin.